Maligayang pagbabalik mga brad, WELKIE T V po. So katatapos lang po ng laban po ng ating pambato na si uh, Marlon the Nightmare Tapales mga brad. Ito po ang unang pagbabalik lona ni Marlon Tapales mga brad simula nung matalo siya ni The Monster Inoue para sa Undisputed Super Bantamweight Championship mga brad. Yung kalaban niya kanina mga brad ay si uh, Natapong Jankaew sa bansang Thailand. Hindi po pinalad mga brad at talagang napakasisiw lang pong tinalo ng ating pambato ang uh, kalaban nitong si uh, Natapong Jankaew ng bansang Thailand. Round one lang po ang inabot mga brad. Dalawang beses pong pinabagsak ni Marlon Tapales ang kanyang uh, kalaban. Talagang malaki po ang agwat mga brad no, kumpara kay Marlon Tapales. Talagang mas skillful at uh, malakas po si Marlon Tapales mga brad. Hindi po ka-level ni Jankaew ang uh, skills at lakas at bilis ni uh, Marlon Tapales kasi si Marlon Tapales mga brad ay lumalaban na po sa mga top caliber fighter sa Super Bantamweight Division. Ito ay parang nagsisilbi lamang pong uh, pang pa-warm up or uh, keep him busy mga brad while uh, naghahanda po at naghihintay para po sa mga malaki at bigating laban. Samantala mga brad, at hindi naman pinalad ang ating isang kababayan na lumalaban po sa undercard po ni Marlon Tapales na si uh, Reymart Gaballo. May isang talo lang po si Reymart Gaballo mga brad at uh, si The Filipino Flash Donaire lang po ang tumalo sa kanya. Sa di inaasahang pangyayari mga brad ay uh, natalo po si Reymart Gaballo. Tatlong beses pong pinabagsak si Reymart Gaballo sa kanyang kalaban na si Kenbon Torres ng bansang Mexico. May labing tatlong panalo at five po natalo si Kenbon Torres, pero talagang napakalakas at uh, ibang klaseng level at skill po ang pinakita niya kontra kay Gaballo at talagang uh, tatlong beses pong pinabagsak si Gaballo. So hanggang dito na po muna tayo mga brad. Maraming salamat po.